Ano na naman yan, ga? Sige na naman video na.
Kanina, ang ganda ng damit mo. Bakit mo hinubad?
Teka, laki ng tiyan ko.
Ah.
Buntis na palaka.
Busog.
Para akong buntis na palaka.
<laughs> Buntis na pala ka.
Oh. Ang laki na ng tiyan ko ngayon. Pa-injeksyonan ko na ata ng ano to.
Hoy.
Lyca.
Anong status nung in-order ko?
Wala, ano pa? twenty.
Ah, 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 alin?
Huwag mo na. Huwag mo na. Hoy, wag mo na nga. Sige, sige.
Hindi.
Masumuhay init-init parang masikang.
Alin?
Ikaw muna yung ano.
Alam niyo guys.
Nakakainit na naman yun.
Alam niyo guys. Yan po siya.
Nakakainit na. Pag ikaw, huwag ka muna magsige ano, naglabag ba yung ulo ko?
<laughs> Tara, samahan niyo kami, guys.
Busog na nga tayo, mag-ano ka pa dyan, video-video. Lalaki, oh.
Alin?
Ito, malalaki. Laking ito, oh, may itong Star Flakes, may dito.
Ah. Alin malalaki? Yung mga oversize yan?
Hindi, yung dubo, o yung kung ganito.
Akala ko sale nakalagay doon sa mga ano nila kanina.
Wala, wala pang sil silsila.
Sale daw, sale. <laughs> Sale sila.
Nine nila. Wala, wala nang sale.
Ay, grabe guys, yung tindahan niya guys. Hindi ko na alam kung ano, ang dami, ang daming ano. Tapos kaga, kararating lang namin, no?
Wala na pang
Namili kami. Yan, ayan na naman.
wala pang
Eh. Yun, te, yun, la, lalagyan niya yon dahil bakante na naman yon. Yung ano, sabitan. Ito, marami. Kaya namili yung mga wala. Tapos sabi niya, sale. Sale silan daw yung mga <laughs> mukha, no? <laughs>
Di man yan sale. Ikaw, gagawin natin.
Oh, ganun lang yun. Style lang nila yun.
Style lang nila bulok para pumunta ka doon na.
Ah. Ah. Ano, nabasag yung ano? Yung alak?
Boy, ko sa'yo, ikaw nag-ano.
Ayun, oh, nilagay ko doon. Ayun, oh. Baka matabig mo yan, matumba patuloy yan. Ah, guys. Ah, pag lumalabas siya, dalagang-dalaga yung mukha niya. Pero pag nandito na sa bahay, with matching ano pa siya, salamin, akala mo matanda na.
Uy.
Ah. Ah. Kakatakot kasama yan, guys. Paano kung ano-ano sinusuot na alahas? Hindi natatakot.
Uy. Ay, ibigay ko man sa kanila, kaya marami pa akong extra.
Oo. Gusto, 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 gusto mo yung ma makita yung extra?
Kaya pag may nagsabi, ti, hold up, ay, sandali, ipahubad mo muna.
Saglit. Okay. Yan ang extra na sinasabi niya. Ayan. Oh, ang dami. Oh, ayan, oh. Ayan, dami. Oh, ayan.
No guys. Yan ang mga extra. Yan. Oh, yeah. Dami.
Sir, lalaki. Gusto niyo, eh, sanla niyo, sa inyo na lang.
So,
Sanla niyo, sa inyo na.
oh.
Uy! Hindi pa ako tapos mag-ano dito.
<laughs> Ba't ganyan yung mata mo?
Ay, ay nagay, naantok na nga ako.
Oh, naantok siya. Halika na, matulog ka na. Sumama ka na sa akin.
Ay, hindi, manunod pa ako ng ano, Cherry White. Ay, sana.
Oh, cherry white talaga. Talagang, oh, favorite daw niyan.
Favorite ko yun.
Tara, sama ka na sa akin.
Naka, ah, nakatanggal ng ano yan.
Tutulog na tayo.
Ay, matulog ka na doon, ga. Dami ko pa mga ano yun.
Ah, uh, uh, yan.
Nakatanggal ng stress yun. Stress, stress reliever ko yun.
Mm, stress reliever niya.
Ayan yung tsaa, guys, na pampabugres.
O, yan.
Oh, yan.
Yan.
Baka naman, Sheena Lives.
Oh, oh, sinalibs daw yung ano niya.
Ayan, oh. Tsaa yan na pampabugres.
Oo. Pag yan ang ininom ninyo, hindi kayo lalabas ng bahay.
Mag
<laughs> Pip, ano ka, eighty percent stay in C R.
Andun ka sa C R.
<laughs> Yun ang ano mo.
Hindi ka ba? Kinig-kinig talaga yung ano mo, paa.
Oo. Yan.
Ah, tama na yan. Ang dami kong ginagawa, oh.
Busy ka?
Oo, busy ako. Ang dami kong ano, oh.
Oo, sige. Hindi na naman kita mapapakinabangan mamayang gabi niyan.
Pakinabangan.
Pakinabangan ba?
Oo.
O, eh, kaso nga, pinapakain mo muna bago ka na.
Eh, siyempre, dyan masarap yun.
Ay, nuko, Diyos ko. Nano ito.
Oh.
<laughs>
Kasi, <laughs> huwag ka nga dyan, sige, ano nang, ah,
uh, tignan mo, pag ang mag-asawa nagkakainan, laging masaya. <laughs> At laging may pera, di ba? Oh, pag nagkakainan, <laughs> nagsusubuan, ibig sabihin.
bastos ka, no?
<laughs> Oh, kayo guys ha, baka kung anong iniisip ninyo ha, hindi ganon.
Hindi iniisip niyong kainan, ha?
Uh, kainan.
Iba yun.
So, at kahit paano guys, galing pa rin kami sa ano, sa ano, kumain kami.
Hala, yung hindi ko pala na ano yung nagawa.
Busog na busog siya, oh, laki ng tiyan niya.
So, halo-halo ba naman yung gaga?
Oo. Oo. Naghalo-halo siya sa Razon. Tapos bu- bumili kami ng ano, no, fried chicken sa saan yun?
Star.
Star. Yan ang Star. Ang ganda niya, parang Jollibee. Star. So, paano?
Ay, matulog ka nga doon. Kalabag mo.
Pinatutulog niya na po ako, mga kaibigan ko, kapasada, no? Tingnan niyo siya.
Ano, ba't may sinama yung kape tsaka sabon? Ablo naman.
Alam mo, may nakita akong laso ng daga dyan.
Oo, nasa ano yung sabon?
Patay, narinig nila.
Sabi ay, buang na talaga, no?
<laughs> Oh. Oh.
Asan na yun? Yung ano?
Andyan. Ito, oh, ito ata.
Dura, Durarat.
Oh, may sabon, may ano, yan.
Hindi dyan. Wala man, oh.
Ayan, nandyan. Wala naman akong ibang pinaglagyan na.
Wala dito, oh.
O saan mo nilagay?
Wala na, yan na lang.
O saan mo inano yung iba?
Uy. Buong-buong na.
Ayun, sa ilalim ng upuan. O, yan guys. Hmm.
Yun. Oh. <laughs> Ayan.
Hmm, lang ka na kay
Panlason daw sa inyo. <laughs>
Lason sa mga ano nyo, ngala-ngala.
Ano?
Sa mga ngala-ngala nyo.
Yung mga walang silbi na mga ano. Oh.
Ay, ga, tumigil ka na, ga.
Okay na, guys. Bye-bye ka na. Sige na. Bye-bye.
Babay na. Eh, ano ka na kay nantok na ako.
Oh. Oh, inaantok na siya.
Oh.
Kiss na, kiss na, be.
Ay na, Diyos ko eh.
Kiss na, kiss na.
Parayaw talaga nitong bangit na to.
<laughs> Hala, naglipa na ang mata.
Yawa ka.
<laughs> Kiss na.
Ah. Sige. Guys. Agi. Para kang si ano ah. Si Cherry White tsaka si G.
Basang-basa ng pawis.
Pawis ako ga. Si G M tsaka si Cherry White ah. Oh, ako yung mga bote ga.
Hmm. Oh, sige na, babay na.
Sige mang vlog dyan na.
Okay. At least may vlog. Yung iba walang vlog. <laughs> Okay.
Sige kang vlog.
Ina.
Inggit pikit na naman yan.
Uh, sos. Diyos ko.
Inggit pikit.
Kasi baka sabihin nila, ano ka na daw, purge. Hindi ka bumili ng melon na gummy?
Mayroon nandyan.
Yung orange?
Ay, hindi, wala. Hindi, ayoko nun. Nakakalason yun.
Ano nakakalasa?
Yung munami yung inano ko, yung candy.
Ano mo nami?
Yung sasana yung mga candy.
O sige, guys.
Gal.
Sige, guys. Siyapi, siyapi daw. O, last na. Kiss na. Kiss na.
Parayaw nitong bangit mo to na.
Mm.
Mm, ano ba yan?
<laughs> Hindi, manonood akong Dragons. Ah, alam mo naman ako.
O kasi tawag ka kay mag-ano ako, mag
Ah, hindi ako makatulog ng hindi ako manood ng Dragons.
mag-ano ba ako, mag manonood muna ako ng ano.
Bye-bye.
Mayroon silang bagong vlog ngayon eh.
Alin?
Si G M tsaka si Cherry.
Eh, yung vlog natin panoorin mo sa ibang vlog.
Tapos na ako. Uy, admin ako dyan.
Oh.
Kaya kailangan ko manood.
Ah, okay. Admin ka pala?
May sweldo ako dyan.
Oy, saan?
Gcash. Sa G M Cherry.
Mm-hmm. Ah.